Marami ang nagulat sa desisyon ni Senator Panfilo Ping Lacson na bumitiw bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Nauna rito, inanunsyo na pansamantalang sinuspinde muna ang hearing sa mga flood control projects. Para pag-usapan ang mga isyong yan, makakausap natin si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Magandang hapon po, Congressman Ridon, at welcome ulit sa Arangkada Balita.
Ay, magandang hapon. Maraming salamat sa pag-imbita.
Opo, sa mga hindi nakabasa nung Facebook post ni Congressman Terry, ano, at saka sa mga hindi pa nakarinig sa explanation, ano po ang reaksyon ninyo sa desisyon ni Senator Ping na mag-resign? Kayo ba ay nagulat dito?
Well, syempre, I think lahat ng mga tao nagulat po talaga dun sa pagbibitiw. Actually, nagsubmit na po si Senator Ping, no, na kanya pong sulat ng pag-resign kay Senate President Tito Sotto. At syempre, nagulat tayo lahat dahil maayos po talaga yung pagpapatakbo niya eh, ng Blue Ribbon Committee. Talaga hong fair at yung pong pinakamahalagang mga testimonya at ebidensya dito po sa flood control controversy po na ito ay nagmula sa kanya pong pag-lead nito pong Blue Ribbon Committee po na ito. No? So yung pong mga testimonya po ni Henry Alcantara, Roberto Bernardo, na talaga nagtali po ng mga senador, kongresista, kahit po mga executive officials, ay nagmula po doon sa liderato po ni Senator Ping ng Blue Ribbon Committee.
And Congressman, no, sabi niyo nga maayos naman yung takbo ng Senate Blue Ribbon Committee under po kay Senator Lacson. So tingin niyo anong magiging epekto nito dun sa ginagawang investigation nila sa mga flood control projects? Kumbaga, paano to pag sinali na naman sa panibagong liderato?
Well, siyempre, alam po ninyo, mataas naman ho yung pagtitiwala natin sa Senado bilang co-equal po na departamento po ng Kongreso, no? Na kaya ho nilang piliin yung pinakatama ho nga papalit, no, kay Senator Ping. At ipagpapatuloy po yung nasimulan po niya na very objective, very fair na pamamahala po ng Blue Ribbon Committee.
Pero kasi siyempre depende rin po yan. Kung, di ba, alam niyo naman siguro, <laughs> Congressman, na may mga chismis nga na magkakaroon ng Senate coup, although hindi naman talaga nangyari ngayon. Pero of course, binabantayan nga ngayong week. Kasi once na magpalit ng Senate leadership, kung sakali yun nachichismis nga na si Senator Alan Peter Cayetano ang papalit, eh baka mapunta ulit kunyari kay Senator Marcoleta itong Senate Blue Ribbon Committee. Kumbaga, paano yung ganyan? Anong dating nun sa investigation ng Senado pagdating sa mga flood control projects? Paiba-iba po.
Well, siyempre, ayaw din naman ho nating mag-conjecture, no, kung ano ho yung mangyayari po talaga sa Senado. At siyempre, sa dulo-dulo naman, no, bahala po ang mga senador kung sino ho yung pipiliin po nilang Senate President. No? Eh, I think they will have to decide that among themselves. No? Pero siyempre, ang expectation po ng mga kababayan natin, whoever it will be, whether it is based on a change in Senate leadership Ang expectation pa din ho ng mga kababayan po natin, mananatili pong objective, mananatiling fair, at wala pong sinasanto, sinisino. Ito pong magiging susunod pong mapagdinig ng Blue Ribbon Committee.
What about kayo po sa Kongreso, sa lower house, may balak pa bang bumalik? Kasi I understand suspended po, no, yung inyong committee na nag-i-investigate dito sa flood control projects?
Yung Infracom.
Sa bahagi po ng House, for as long as nagsasubsist po yung ICI, no? So pinapabayaan na po namin yung ICI na talagang gawin po yung kanila pong pagsisiyasat para lahat po ng mga dapat pong makausap, maisalang ng mga matataas na opisyal, kongresista man yan, senador man yan, executive official man yan, ay magawa po nila ng malaya at wala hong halong politika or intriga na pwede hong gamitin ang mga investigasyon sa politika.
Okay, so ano po ang take nyo ngayon sa ongoing investigation ng ICI? Kayo po ba ay kontento sa takbo nito?
Well, mataas po yung paggalang ho natin sa ICI dahil siyempre maayos naman po yung mga itinalaga ng mga miyembro po nito. But very important ho, yung pong panawagan ng publiko na mas maging open po yung proceedings, no? So hindi naman natin sinasabi na mag-live stream po sila. Pero siguro very important ho na maglatag po ng mga bagong mga reglamento ang ICI kung alin po yung mga proceedings na pwede yung open to the public, open to the media, or alin po yung mga proceedings na pwede ho nilang gawin in executive session. No? Ibig sabihin, hindi ata talaga pwede na lahat ng proceedings ay in executive sessions lang po.
Opo. And Congressman, di ba naglabas na ho ng listahan ng mga pinakakasuhan? Anong masasabi niyo doon sa listahan? Tingin niyo na naisama yung mga dapat maisama o may kulang po?
Well, ngayon ho, siyempre, initial list pa lang naman po ito, no? Batay doon sa mga magkakahalo ng mga magkakahalong mga personalidad po rito. No? So I think ang binabanggit po naman po ng DOJ ay they are still assessing the other evidence that are available. So may mga madadagdag pa ho sa mga listahan.
Ano po ang masasabi nyo dun sa pagbibitiw ni Mayor Magalong sa ICI?
Well, siyempre, decision naman po ni Mayor Magalong po ito. At well, very important ho talaga na siguro balikan ho natin ano ba yung dahilan bakit din ho siya nag-resign, no? And very important ho kasi parang I think na-slight daw siya eh doon sa parang I guess yung insinuation na may problema po yung mga proyekto po sa Baguio City. I think that that was a fair observation naman po dahil siyempre ang involved po talaga na personality in that particular project in Baguio City, in tennis court ng 110 million, ay wala pong iba kundi central personality ng flood control scam, yung pong mga Discaya. So I think it was a very objective, it was a very fair question by the public to him. No? So I don't think dapat he should have felt slighted by questions relating to that.
Oo, and hanggang ngayon nga ay medyo maingay si Mayor Magalong. Di ba, may sinabi siya tungkol sa DOH naman, partner. Di ba, tama po ba, Congressman?
Oo, parang binabanggit niya na ang susunod daw po niyang titignan ay yung Department of Health.
Mhm.
Actually, malaya naman po si Mayor Magalong na siyasatin ho talaga lahat. In the same manner na lahat po ng mga kababayan ho natin, pwede ho talaga magsiyasat sa lahat po ng mga ahensya na tingin nila meron pong mga katiwalian.
Oo. Mhm.
Ano?
Oo. Actually, nagulat nga lang din ako kay Mayor Magalong, no? Siguro wala masyad...
Yung pag-resign niya?
Hindi, oh, tsaka yun nga, masyad nakatutok siya sa mga national issues, not necessarily doon sa lugar niya sa Baguio na ano po. Kaya yun.
Pero siguro as a final point on Mayor Magalong, syempre, gusto niya siyasatin yung DOH.
Opo, sige po.
Pero actually, he had the platform already sana as a special advisor to the ICI para pwede ho talagang masiyasat, not just DPWH, kasi yung DOH po, infra din yun eh.
Mhm. Oo nga po. Mhm.
So pwede rin ho niya sana gawin yun as a special advisor to the ICI kung hindi ho siya nagbitiw
Oo.
Mm.
as a special advisor to the ICI.
Mm.
Siguro dapat ma-interview na lang natin siya, no? Baka gusto niya kasing umalis dun.
Oo, di ba?
Eh, wala tayong magagawa.
Oo. Hindi, yun nga inaano ko, kumbaga siguro wala masyadong problema sa Baguio, kaya kumbaga marami siyang gustong ayusin, no?
But also on the other hand, marami rin nang na-disappoint kasi umaasa sila talaga sa kanya.
Mm.
Para sa iba kasi, si Mayor Magalong ay simbolo kasi yung pag-criticize at pagsasabi, yung mga hindi kayang sabihin ng ibang tao.
Mm. Mm. Mhm.
So parang para sa marami po ay, or sa iba, malaking kawalan yon para sa ICI.
Mm.
Anyway, <laughs> moving on, no? Congressman, anong take niyo po sa sinabi ni Senator Cayetano na magsagawa naman itong snap elections?
Well, syempre ginagalang naman ho natin si Senator Alan, no? Kaibigan naman po natin si Senator Alan.
Mhm.
Pero syempre, speaking as a lawyer, I think wala ho ata sa constitutional order natin na pwede mag-snap elections, no?
Mhm.
So, ang elections ho talaga tinatakda ho ng ating batas yan. Hindi ho pwede magpatakbo ng ora-oradang snap elections lang. So, ibig sabihin, if what we want is to regain public trust, I think what's most important at this point on the flood control controversy is talagang may mapanagot po ng mga matataas na tao.
Mhm.
Congressman man yan, senador man yan, DPWH official man yan, executive official man yan, na talaga hong kumubra ng pera ng bayan mula po sa mga proyekto pong ito.
Mhm. Kaya yun.
Kasi paano nga ba yun? Pag snap election, in case lang po, ano, sabi nga ni Senator Tito Sotto, ni Tito Sen, it's far-fetched, no?
Oo. Hmm.
Parang malayong mangyari.
Mm.
Pero pag ganyan po, ano po yun? Ano yun? <laughs> How do you do that? Kailangan mo ng funds, ano, para magkaroon ng election. Siyempre, nagagastos uli yung taong bayan tulad ng sabi ni Congressman, Senator Erwin Tulfo, ano?
Oo. Oo. Mm.
So, maraming factors, ano, na kailangang i-consider para po dito.
Hindi, wala, bago pa nga natin pag-usapan yung pondo, ang kailangan natin pag-usapan kung pwede ba talaga yung gawin. Kasi nga, I don't think a snap election is actually allowed under the Constitution or is it actually allowed in our election laws, no? So, yun muna yung kailangan nung sagutin eh. Tingin ko wala eh. So, ibig sabihin, I think we will have to wait for the next elections para po talaga magkaroon ng actual na pagpapasya kung sino ba yung dapat manatili, sino yung dapat matanggal mula sa mga elective officials po natin.
But what constitutes po ba a snap election, Attorney Congressman Terry?
Hindi, snap election basically parang i-order lang ng Pangulo ng Pilipinas eh. Na oh, mag-ano tayo, mag-election tayo. Ayoko na yan. Parang gano'n. Eh, hindi naman ho ito panahon ng diktadurya eh. Hindi ba?
Oo nga eh.
Nasa democratic order na ho tayo. So, I don't think wala naman hong decree powers ang atin pong Pangulo. So, talagang may proseso ang kailangan pagdaanan. Yung po nga paglalatag ng mga eleksyon.
Oo nga, huli ko pa narinig yun is 1986 yung snap election na yan.
Oo, parang bata pa tayo, oo.
Medyo bata pa rin, bata pa rin. Pati si Congressman bata pa niya.
Ah, mas bata sa atin.
Oo. <laughs> Sige po. Maraming salamat, Congressman Ridon, sa oras na binigay niyo dito sa Arangkada Balita, sir. Ingat po kayo.
Ay, maraming salamat. Gandang gabi.
Mabuhay po.
Thanks, ha. Bye.